Para sa mga estudyante na nagtatangkang malaman ang pinakamahusay na paraan ng pag-aaral, ang siyensya ay makakatulong. Maraming tao ang nag-aakala na kailangan ng mahahabang oras sa harap ng computer o sa library bago ang isang mahalagang pagsusulit, pero hindi ito totoo. Kaya't kalimutan ang mga gabing walang tulog at mga pag-aaral na napakatagal. Sinasabi ng siyensya na hindi ito ang pinakamahusay na paraan ng pag-aaral. Ngayon, ano ang mga cool na technique para sa pinakamagandang pag-aaral bago ang pagsusulit? Ito ay ating aalamin sa videong ito. Mga siyentipikong napatunayang pinakamagandang paraan ng pag-aaral. Una sa lahat, isang hindi inaasahang tulong sa pag-aaral ay ehersisyo. Ang ehersisyo ay nagbabago sa paraan ng pagtatrabaho ng utak. Kapag ang utak ay nakakakuha ng mga mahalagang nutrisyon mula sa ehersisyo, nagiging mas magaling ito sa pagtuon, pagproseso ng impormasyon, at paglutas ng mga problema. Ang ehersisyo ay nagpapalabas ng mga hormone tulad ng dopamine, serotonin at norepinephrine. Ang mga hormone na ito ay tumutulong sa utak para maging mas mahusay sa pag-aaral at pag-aalala ng mga impormasyon. Kaya sa pagitan ng mga sesyon ng pag-aaral, subukan mong mag-ehersisyo, mag-swimming, maglaro ng bola, o sumayaw dahil ang anumang uri ng ehersisyo ay makakatulong sa utak. Ang mga sesyon ng ehersisyo ay tumutulong din na mag-break sa pag-aaral na mahalaga para maiwasan ang cramming. Ang cramming ay ine-overload niya ang short-term memory na nagiging dahilan ng hindi pagpasok sa pangmatagalang memorya dahil sa sobrang daming impormasyon. Ang tunay na pagkatuto ay nangyayari sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtingin sa impormasyon, pagsasalaysay nito, at pag-iisip tungkol dito. Kaya kung natututo ka ng isang paksa, itigil ang pagbabasa, mag-ehersisyo, at pag-isipan o pag-usapan ito sa ibang tao para matutunan mo ito ng mabuti. Mahalaga rin na baguhin ang iyong way sa pag-aaral. Ang patuloy na pagbabasa ng parehong material ay hindi epektibo. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Washington University noong dalawang libo't sampu, mas epektibo ang paulit-ulit na pagsusulit kaysa sa patuloy na pagbabasa. Kaya, sa pagitan ng mga sesyon ng ehersisyo at pag-aaral, subukan mong suriin ang iyong sarili o maghanap ng study partner para magtulungan at mag-usap tungkol sa material. Huwag kalimutan ang sapat na tulog. Kapag gising tayo sa umaga, ang ating utak ay pinakaaktibo para sa pagkatuto. Ang magandang pamamaraan ng pag-aaral ay dapat kasama ang ehersisyo, maikli ngunit matinding pag-aaral, at sapat na tulog. Ang tulog ay tumutulong sa utak na lumago at kumonekta.
Kung isipin natin ang utak na parang puno, ang tulog ay parang Miracle Gro na nagpapalago ng mga sanga nito. Huwag din mag-aral ng magdamag dahil ang kakayahang magproseso ng impormasyon ay bumababa kapag pagod. Ayon sa siyensya, maaaring umabot ng hanggang apat na araw bago makabawi ang utak mula sa isang buong gabi ng pag-aaral. Mag-break bawat oras, mag-aral ng isang oras, mag-ehersisyo, makipag-usap sa isang study friend at bumalik sa pag-aaral. May mga eksperto na nagsasabi na ang pakikinig sa ilang uri ng musika, tulad ng classical, ay maaaring makatulong sa pag-aaral. Kung gusto mo ng tahimik na lugar, ang uplifting na musika na walang lyrics ay maaaring makakatulong sa iyong mood at pagkatuto. Ipinapakita din ng mga pag-aaral na ang dopamine ay parang save button ng utak, kaya ang kaunting musika, paboritong inumin at biskwit ay maaaring makatulong sa pag-aaral habang ang utak ay nasa reward mode. Isa pang nakakatuwang paraan ay ang paggawa ng power pose bago ang pagsusulit. Parang Superman o Wonder Woman, hawakan ang mga balakang, ihiwalay ang mga paa, itaas ang dibdib, huminga ng malalim, at magsalita ng nakakagana. Maaaring magmukhang kakaiba ka, pero makakatulong ito sa pag-reduce ng stress hormone cortisol at magpataas ng testosterone, kaya mas magiging handa ka para sa pagsusulit. Kaya tandaan, mag-break, matulog, mag-ehersisyo, pag-usapan ang iyong material sa mga kaibigan, mag-power pose, at magiging handa ka na para sa pagsusulit.